Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit mga kapaders. Ilang araw di ako wala sa aking YouTube channel dahil naghabot ako ng sprocket pag-vlog. Ah, siya nga pala mga kapaders. Ito nga pala si Humalig Ako Vlog. Ito sa likuran ko si Humalig Vlog mga kapaders. Ayan.
Mga kapaders, uh, pasupport naman ng YouTube channel ko, Humalig Ako Vlog. Uh, sana'y ma-monetize na rin tayo sa YouTube at pangarap ko na rin yun. Uh, sana ilang aking hiling na suportahan nyo din ang aking YouTube channel kagaya ng pagsuporta nyo kay Father and Son Vlog. Uh, yun lang po, God bless.
Ah, uh, siya nga pala mga kapaders. Okay, support natin ang kanyang channel kay Humalig Ako Vlog. Maghahanap ako ng butete at manghihirap tayo ng ngipin. Maghahanap tayo ulit ng panibagong bahura dyan sa Kalautan. At para baka diretso tayo ng pambigas. Siya nga pala mga kapaders. Ito yung aking pana. Inayos ko na at para mamaya sa magandang labanan ay hindi na pa sira mga kapaders. Ito, nagpalit ako ng rubber. Interior sa ito sa motorsiklo mga kapaders. Ito ay automatic. Ayan. Ito yung kanyang sima mga kapaders, ating pinabaguhan. Saka ito yung dulo, yan ay concrete nail mga kapaders, ating pinawildingan. At para sa mga giting na bato o kaya mga buldiran, hindi siya mabilis pumurol mga kapaders. At kung bago pa lang kayo sa aming channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-hit na rin ang notification at para lagi kayong updated sa aming bawat upload na video na ipakita sa inyo mga kapaders. Kababal sa aking pagdive mamaya, God bless. Hit ka lagi dyan.
Panibagong dive, panibagong adventure. Hanap tayong isda. Naroon, taligbago. Una nagpakita sa atin. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito, binomano. Pambinta kagad na isda, bukas na umaga. Buwinis ang bagong sima ng pana natin ngayon. Hanapan kito ng kasamahan. Diyan sa unahan, baka may nakasuot lang sa ilalim ng kulapo o kaya sa butas ng bato.
Wala dito. Uy, na ito, taligbago. Nakatago ang ulo mga kapaders. Mm-hmm, yun. Bali dalawa kagad, taligbago natin nahuli mga kapaders. Bagong bahol ito aming pinuntahan ng kasamahan ko. Pero may irisda man panain, ayos na. Hanapan ko pa. Naroon, danggit, malapad. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ito mga kapaders, danggit sa taligbago, isa ang presyo, one thirty. Iba talaga pag harsyado ang pana, pag may concrete nail ang dulo ng pana, matibay at matalas pa ang dulo. Kahit sa giting na bato, matagal magpurol. Hanap tayo di mga kapaders. Naroon, orines or dongis, tapasan kung tawag sa amin. Mm-hmm, gitik, kulutin mga kapaders bukas. Ayos na ito, laho ka ng malunggay. Pag kami nakakarami ng itong isda, minsan binibili sa amin ng buyer, forty ang kilo. Yon, dito, magandang bahor ito mga kapaders, barawangan. Na ito, kauser. Mm-hmm, yun, sentido, gitik mga kapaders. Parating na palang aking rubber na goma galing sa online mga kapaders, baka bukas na hapon andito na yun. Hanap tayo ng isda. Tiyaga-tiyaga lang, na ito, alatan, ating gigitikin. Mm-hmm, oy, nakapunit. Ulitin ko, may tama na ito. Mm-hmm, yun. Pang-ulam ito bukas mga kapaders, reject na ito, malaki ang tama. Medyo masikip pa ang binutan ng ngipin sa akin, pangil kaya mga kapaders. Kaya matagal gumaling ang pinagbunutan ng ngipin. Hanap tayong isda, na ito, taligbago. Mm-hmm, yun, gitik, sentido. Uy, mahina pa ang rubber ng pana ko. O, sima ng pana ko, hindi lumampas sa ulo ng isda. Hirap talaga pag walang sprocket, siringaw ang salita. Pinilit ko lang lumaot para makadali siya kahit kaunti at makaulam lamang ng isda. Naroon sa maral, malapad. Ating gigitikin mga kapaders para hindi makapalag. Mm-hmm, yun. Gitik talaga mga kapaders. Ayos na ito. Salamat Lord. Magandang biyaya ito ngayong gabi para sa amin na naman. Sana may kasamahan pa ito. Hanapan natin. Dito sa butas, baka may nakasuot mga kapaders. Uy, naroon. Mas malaki ito. Kaya lang, yung pala ko may isda. Pero testing kung kakayanin mga kapaders. Dito. Mm-hmm, yun, naabot. Ididiin ko yung pana ko at yung sima nakalabas. Yun, lampas. Ayan na, uy, nagpalag-palag na mga kapaders. Hindi nagitik. Pero hindi makakabunot yan. Ating pana may sima. Yan, muntik pang makapunit. Bali dalawa, mag-asawang samaral mga kapaders.
Maraming salamat Lord sa biyayang ito. Malapad na samaral. Dito sa amin ang kilo na ito, one thirty mga kapaders, kasama ng taligbago, kanuping, timbungan, sila magkakasama sa presyo. Kung may kirot-kirot pa ang pinagbunutan ng ngipin ko, delikado hindi ako matagal sa ilalim ng dagat mga kapaders. Titis-tiisin ko muna, makadali sa lamang kahit isang kilong bigas bukas. Hanap tayo ulit mga kapaders. Na ito, may taligbago. Ayun, nakatago sa kulapo. Testing kung atlaban. Mm-hmm, yun, tinimuan mo mga kapaders. Ah, muntik pang sablay at nayaman, butit tinamaan pa. Buwinas ngayon ang pana ko, palibasa bagong ayos mga kapaders.
Hanapan ko pang isda. Na ito, bigan.
Mm-hmm, giti ka dyan, sentido ang tama. Kwarta na ito, pandaradagdag pambenta. Makakapagpalit na ako bukas ng rubber ng pana ko para malakas-lakas ang kargada panlaban sa malaking isda pag tayo napalaban. Hanap pa tayong isdang mapana. Uy, na ito. Lapu-lapu, barakang Bicol kung tawag sa amin. Mm-hmm, huli ka na dyan. Ito mga kapas na magkasama sa presyo, bigan, saka yan. one fifty ang kilo kasama ng surahan, saka kauser. Maganda ang laman ng bahurang ito, halos piling isda mga kapaders. Hanap tayo uli. Uy, na ito, malapad na taligbago. Mm-hmm, yun, naudog. Gitik mga kapaders, by tatlo. Ayos ito, mga kadil siya ng pang-arimuhan na bigas. Kasama na rin pandaya si Totoy bukas, pati panggatas. Limang gabi rin ako di nakapaglaot mga kapaders, nasabik na ako sa isda. Makahigop lamang sinabawan bukas na umaga. Uy, naroon! Uy, dambuhalang parotfish ito mga kapaders. Kung tawag sa amin ay buskayan iyan. Laki! Gay ang kalaki estimate ko, mga tatlong kilo yan mga kapaders. Nay! Yan talaga ang bawal hulihin. Hanapan tayo ng ibang mga pana, wag na yun mga kapaders. Dito, naroon, pugita, sumuot. Sungkitin ko dito sa kabilang butas. Labas! Ala! Mm-hmm, masuot ka pa dyan. Ito, tibugok kung tawag sa amin sa Quezon. Pero sa iba, manalang gabi. Masarap itong adobo. Hanap pa tayong isda na ito sa kulapo nakatago. Mm-hmm, taligbago, oy, nag-ikot pa. Parang ilisin ng bangka. Hanapan ko ng kasamahan ito, baka mayroon dyan sa unahan. Nasaan kaya kasamahan na yung taligbagong yun? Ating hanapin, naroon, dalawa. Ay, ito, medyo maliit mga kapares. Dito ako sa medyo malaki. Mm-hmm, palikpikan ang tama. Ayos na ito. Para panghinain kagad ang isda pag sa palikpikan pinatamaan. Delikado makaisang dive lang ako na ito. Nakirot-kirot pa. Hanap tayo isda mga kapaders. Pakita na kayo sa akin. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, huli ka dyan. Gitik, ma ay hindi. Akala ko nagitik. Malapit lang sa sentido ang tama ng pana. Hindi pa nagitik. Kahit hindi magitik yan, magandang pagkagawa ng sima. Hanapan ko ulit mga kapaders. Na ito, taligbago pa. Mm-hmm, huli ka dyan. Ayos na ito, naudog. Maganda talaga pag mayroong concrete nail ang dulo ng pana, matagal magtalab kahit matagal hasain. Na ito pa, taligbago. Mm-hmm, huli ka dyan na naman. Ayos na ito. Malapad ang sukat ng taligbago. Dito lang, kwarta na. Hanapan ko uli. Uy, na ito. Pugita mga kapaders. Sungkitin ko muna. Yun, ating kikilitiin. Yan ang tama ng diskarte pagpapalabas ng pugita sa butas. Hala, huwag kang lumabas. Masaktan ka lang dyan. Sisige-sigihin lang kita dyan. Lumabas ka na. Ayan na mga kapaders. Magapang na palabas. Na ito na. Medium na ito. Papanayin ko ng automatic. At yung pinasungkit ko sa salbatan mga kapaders, dalawang panandal ko sa ilalim. Isang automatic. Ah, ito, oh, automatic.
Mm-hmm, yun, namuti. Gitik na ito mga kapaders, huli na ito. Kaya meron akong dalang automatic, saka salbatana. Pag salbatana, pag maraming dangit, yung ginagamit ko, walang sima. Mabilis kayang pumana pag salbatana ang gamit, lalo pag walang sima. Mabilis rin makaipon ng isda. Hanap tayo ulit mga kapaders, baka mayroon pang kasamahan. Na ito pa, namuti pa sa butas, pugita uli. Sungkitin ko ulit mga kapaders para lumabas. Labas! Lumabas ka na dyan, pahuli ka na sa akin. Ayos na ito mga kapaders, pandaradagdag na naman. Ay talagang ay lumabas talaga. Oh, wala na. Malim pala ang butas na iyon. Sayang yung pugita mga kapaders, hindi ko nahuli. Malim pala ang butas na iyon. Na ito na lang, isda. Mm-hmm, gitik, sentido. Ay malayo, pero nagitik mga kapaders, naudog lang ito. Tinaman pinakang mayor na tinik sa gitna. Hanapan ko uling isda. Pakita na kayo. Uy, na ito mga kapaders, kulambutan, nakatago. Papasiguruhin ko ito para magitik. Mm-hmm. Oy, ano na yan? Pagkamo ng kulambutan, hindi pa nagitik. Malakas ang galaw ng kamay ko, nagkukumug-kumug mga kapaders, kaya hindi nagitik. Gawa ito ng katakip sa kupapa, malakas makapas man ang kamay. Tumigil ka na, maubos ng tinta mo. Ay ha, mali yan. Wala na itong tinta. Hanap tayo uling isda mga kapaders, kahit kulambutan para madagdagan pa. Na ito, may nakasuot doon, labas ang buntot. Dito sa kabila ating iikutan mga kapaders, baka dito ang parteng ulo. Nahana kaya yon. Maagos, sobrang lakas ng agos mga kapaders. Hirap manalumpang. Dito, uy, na ito, malaking kauser. Mm-hmm, tinamaan din. Ayos ito pandaradagdag. Salamat Lord na marami na naman. Hanapan ko pang isda. Tiyaga-tiyaga lang para makadiretsa naman ng kahit kaunti. Na ito, isda. Mm-hmm, gitik, timbungan, isdang may balbas mga kapaders. Ayan, nasintido, nakachamba man. Sa ganitong isda, masarap luto dito, sabaw lang mga kapaders. Hanap na naman tayong isdang mapana. Nasa na kayo? Na ito, kauser, malaki. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Ayos na ito, lapu-lapu na naman. Wala, nagkikimig-kimig. Nasintido ang tama. Hanapan ko, baka mayroon pang kasamahan. Nahan kaya. Na ito, taligbago, malapad. Mm-hmm, huli ka dyan. Kaunting oras na lang, maahon ako mga kapaders, hindi kaya ang sakit. Tinatamaan kaya ng gasmas. Hanapan ko bang isda dyan sa unahan, baka makachamba pa tayo pandaradagdag. Mga nakasuot ang mga isda, palibasa kaya malakas ang agos mga kapaders na ito. Mm-hmm, kauser, nagitik na naman natin. Naroon, sima ng pana ko, hindi tumagos. Hanapan ko pang isda. Na ito, timbungan. Mm-hmm, isdang may balbas na naman. Malaki ito mga kapader. Estimate ko dito mga three hundred grams, so sobra pa ito. Hanap ulit ng isda. Na ito, kanuping nakasuot.
Mm-hmm, huli ka dyan. Nagitik natin mga kapaders. Ayos na ito. Ay, hindi pala. Buhay pa. Masarap itong sinabawan na isda. Na ito, bigan, malaki mga kapaders. Mm-hmm. Hoo, ayos ito. Yun lang, butit nagitik natin mga kapaders. Ayan o, oh, siman ang pana ako, hindi lumampas, hindi tumagos. Mahina pa ang rubber. At na ito pa sa unahan, danggit mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Uy, may tama na ito. Nakatakas ito sa kasamahan ko, delikado na naman. At na ito pa, taligbago, nakatago sa kulapo. Mm-hmm, huli ka dyan. Bali dalawa mga kapaders. Yan ang magkasama sa presyo. Danggit, saka taligbago. Pakita pa kayo sa aking mga isda. Uy, na ito mga kapaders. Ayan, kasag. Kinainan niya ng pugita. Na ito pa. Ayan, yung mga sipit. Nahan kaya ang pugitang ito. Ating hahanapin mga kapas yung pugita. Baka nandiyan sa mga butas. Nahanap. Uy, na ito. Sinasabi ko na. Sungkit uli. Ala, kikilitiin ko uli mga kapaders. Labas. Labas ka na. Pangatlo sana ito mga kapaders. Yung isa di ko nahuli yung pangalawa. Ito pangatlo ito. Nagbuga pa ng tinta. Ayan, malabas ito mga kapaders. Mabuo ang butas. Labas na. Labas ka na at maahon na ako at masakit na ang aking banganga. Ayan, labas na. Papanain ko ng automatic para magitik. Mm-hmm, namuti mga kapaders. Ayos na ito. Maahon na rin ako. Masakit na aking bunganga. Good morning sa inyo lahat mga kapaders.
Kado may kulambutan na.
Na ito naming huli.
Meron na na, dami na nga dyan.
Ayan, mga kauser, saka taligbago, mga danggit, mga napala ni Kadayog si Rico.
Kadayo. Tagusto ay.
Nakapalin akong danggit kaya di ko na videohan mga kapaders.
Mayroon na pare.
Pasensya na.
Masampa ngayon. Pagkagayon.
Ayos na ito, isang dive lang namin kagabi.
Tama na ito.
Isang kahon man, isang styrofoam. Mga kadil siya man ng pambigas, pandaya tutoy, panggatas. Salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin.
Ang hinubad.
Lubos kami nagpasalamat pati na rin sa karagatan.
Ang hinubad.
Kahit para paano, may isda pa rin panain mga kapaders.
Siya magkakita mo. Nakikita yung pag binubuklat.
Wala na, ultimo pala yan, Arabo.
Isa lang yan.
Ay, iya.
Ah, ito na yan doon.
Ba, yung manalang gabi oh. Manalang gabi?
Araw.
Ah, araw na, liliit.
Na ito na mga kapaders, so ayan, malaking baraka. Yan mga lapu-lapo. Bukod ang presyo na yan, one fifty.
Hindi ito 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 inarya.
Hindi tayo nakasurahan, walang surahan yung bahurang iyon.
Balik ano.
At ito man yung pugita mga kapaders, saka isang kulambutan na huli ko kagabi.
Para guro ka din sa ay.
Sayang pa yung isa, di ko nahuli.
Mabot ako hindi ka plastic.
Abang-abang lang sa binta namin. Na ito na mga kapaders, kabintahan namin lahat-lahat sa isang dive laang. Sumakit kaya ang aking buta ng ngipin, kaya nag-uwi kami kaagad kagabi.
Kaiba ng rimas.
Ito pa man aming kinita kagabi, two thousand nine hundred six.
Ano mas may buto?
Hindi pa dyan bawas ang gastos mga kapals.
Ate, mawala ng buto ang rim, ah, rimas.
Ayos na ito, salamat Lord sa biyaya. May pambigas na naman kami. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Abang-abang ulit sa ating susunod na adventure na gagawin. God bless. Ingat po kayo lagi dyan.